Kontrobersyal ang naging simula ng relasyon nina Aljur Abrenica at AJ Raval. Magpahanggang ngayon ay may tumatawag pa din kay AJ na homewrecker at kabit, at siya daw ang sanhi ng hiwalayan nina Aljur at Kylie Padilla noon. The Philippines Showbiz List presents detalye na hindi third party si AJ Raval sa hiwalayan nina Aljur at Kylie. Kylie Padilla defended AJ Raval. Mula sa mismong bibig ni Kylie Padilla nagmula ang pahayag na hindi si AJ Raval ang sanhi ng paghihiwalay nila ng kanyang dating asawang si Aljur Abrenica. Dagdag pa ni Kylie, kung meron mang third party ay hindi daw yun si AJ. Dahil sa mga bash na natatanggap ni AJ, si Kylie na mismo ang nanawagan na sana tigilan na ng mga basher si AJ dahil siya na rin mismo ang naaawa para rito. Pagod na rin si Kylie sa paulit-ulit na tanong ng mga tao sa kanya kung sino ba ang third party sa hiwalayan nila ni Aljur, basta ang alam niya ay hindi si AJ ito. Kaya hinihikayat niya ang mga taong tantanan na si AJ dahil baka makakaapekto raw ang bashing sa mental health nito. Idiniin ni Kylie na ang mahalaga sa kanya ngayon ay masaya si Aljur, na siyang tatay ng kanyang mga anak na sina Alas at Axel Abrenica. AJ Raval hit back at bashers, calling her kabit homewrecker. Buong tapang na humarap si AJ sa mga taong nanlalait sa kanya kung saan binansagan siyang kabit at naninira ng pamilya. Ito ay kasunod ng pag-amin nina AJ at Aljur Abrenica tungkol sa kanilang relasyon noong February 14, 2023 sa Araw ng Mga Puso. Sa isang Facebook post ni AJ noong February 23, 2023, ay nagpost siya ng selfie photo niya na may caption na Virgo Baby. Isang basher ang tila hindi nakatiis at tinalakan ang sexy actress sa comment section. Ayon sa naging pahayag, sinabi na marami namang ibang kalalakihan sa mundo, kaya't bakit ang isang may pamilya tulad ni Aljur pa ang napili niyang patulan. Walang pakundang ang komento ng basher. Isa pa din tong kabit, mang-aagaw, parang walang lalaki sa mundo. Ha ha ha, alam niya may pamilya si A, pinatulan din. Hindi ito pinalampas ni AJ. Ayon kay AJ, hindi siya ang nanira ng pamilya nina Aljur at ng estranged wife nitong si Kylie. Hiwalay na raw ang dalawa bago siya pumasok sa buhay ni Aljur. Payo pa ni AJ sa naturang basher na mag-research ito at hanapin kung sino ba talaga ang nanira ng pamilya nila Aljur. Tanong niya pa na bakit siya ang sumasalo sa kasalanan ng iba na hindi naman niya ginawa. Sa huli ay sarkastikong pahayag ni AJ sa basher ay sana maliwanagan ang pag-iisip nito. May isa pang basher ang nakatikim ng matalim na sagot kay AJ nang magkomento na inamin din daw ni AJ na talagang kabit siya kung ituring. Nag-deny pa raw ito dati na magkarelasyon sila ni Aljur.
Punto pa ng basher, kahit ano pa ang mangyari, kabit pa rin maituturing si AJ dahil kasal sina Aljur at Kylie. Ayon sa kanya, matapang niyang hinarap ang mga paratang na isa siyang kabit. Kaya raw tumanggi siya dating kumpirmahin ang relasyon nila ay dahil nasa ligawan stage pa lamang sila ni Aljur. Naging opisyal lamang daw ang relasyon nila noong July 17, 2022, isang taon mula nang makumpirma ang hiwalayan nina Aljur at Kylie ng publiko noong July 2021. Makalipas lamang ang ilang oras ay binura na rin ni AJ ang mga post niyang ito. AJ Raval post screenshot of private conversation with Kylie Padilla. Kahit binura agad ni AJ ang kanyang Facebook post noong February 23, 2023, mabilis pa rin ang ilang netizen sa pag-screenshot ng iba pang revelasyon ni AJ. Pagkatapos ipaliwanag na naging parte siya ng buhay ni Aljur matapos ang paghihiwalay nito kay Kylie, inihayag ni AJ na nagbigay siya ng abiso kay Kylie matapos mag-post ng malinaw na pag-amin tungkol sa kanilang relasyon noong February 14, 2023. Ang screenshot na ito ay binahagi ni AJ sa comment section ng borado na niyang Facebook post. Mababasa sa conversation nila ni Kylie na civil silang nag-uusap na dalawa. Tila wala namang poot sa puso si Kylie laban kay AJ. Mahinahon ang sagot ni Kylie kay AJ. Sinabi rin ni Kylie na hindi si AJ ang third party sa hiwalayan nila ni Aljur. Laking pasasalamat naman ni AJ kay Kylie na inabswelto siya nito sa hiwalayan nila ni Aljur. Sabi naman ni Kylie, magulo na ang relasyon nila ng asawa noong nagsasama pa sila kahit wala pa si AJ sa eksena. Mag-iisip din daw siya ng paraan na maipakita sa publiko na okay silang dalawa. Nakikita raw kasi ni Kylie kung paano alagaan ni AJ ang mga anak nila ni Aljur na sina Alas at Axel. Alyssa Alvarez defends AJ and Aljur. Kung meron mang numero unong magtatanggol sa kanyang anak, ito na marahil ang kanyang ina. Bago pa umamin sina AJ at Aljur sa tunay na namamagitan sa kanila, ay samot-saring intriga na ang nakadikit sa kanilang mga pangalan. Ang ina na mismo ni AJ na si Alyssa Alvarez ang nagtanggol sa kanya kaugnay ng pagkikipagmabutihan nila ni Aljur Abrenica noon. Si AJ ang panganay na anak ng aktor na si Jeric Raval kay Alyssa na sumabak din sa showbiz noong 90s. Pagkatapos ng pag-amin ni AJ tungkol sa kanilang relasyon ni Aljur, kumalat sa social media ang mga larawan mula sa paparazzi na kuha noon kung saan hawak-hawak ang isa't isa habang naglalakad sa isang mall habang namamasyal. Noong October 8, 2021, nirepost ni Alyssa ang larawan ni Aljur kasama ang kapatid ni AJ na si Ace Raval. Sa comment section, sinagot ni Alyssa ang ilang nagkokomento tungkol sa pagkakamabutihan nina AJ at Aljur. Isang supporter ang nag-repost ng screenshot ng tweet ni Kylie na sinasabing walang issue kung makipag-date sa iba si Aljur. Komento ng supporter, bakit mas galit pa ang ibang tao samantalang mismong asawa ni Aljur na si Kylie ay may basbas sa pagkikipag-date ni Aljur sa iba? Pagsang-ayon ni Alyssa na baka bored lang at walang magawa ang mga taong ito na galit sa kanyang anak.
Isa namang kritiko ang nangatwiran na kung nagawang iwan ni Aljur si Kylie, maaaring ganito rin ang sapitin ni AJ balang araw. Nagsunod-sunod ang reply ni Alisa sa kritiko dahil sa panghuhusga raw nito sa pagkatao ni Aljur. Malinaw na kinakatigan ni Alisa ang intensyon ni Aljur kay AJ. Ani Alisa na parang sino humusga ang basher. Tanong niya pa na wala ba itong nagawang kasalanan sa buong buhay niya. Katwiran naman ng kritiko, sinasabi lang niya ang posibleng kahinatnan ng kanyang anak na si AJ. Sagot ni Alisa, "We can never tell what tomorrow may bring." Muling nagpahayag ang kritiko ni Aljur ng kanyang opinyon. Sinabi niya na may pag-aalala lamang siya kay AJ na posibleng maging dahilan upang siya'y mapaiyak lamang ni Aljur sa bandang huli. Sabi pa nito, AJ deserves better dapat. Gayunpaman, pinaninindigan ni Alisa na walang ibang may kaalaman sa mga pangyayari sa buhay ng isang tao maliban sa Diyos. Kung mangyari man ang kinatatakutan ng kritiko, kalooban daw yon ng Diyos. May mga post din si Alisa na indikasyong pati siya ay nakakaranas ng panghuhusga sa kanyang personal na buhay dahil sa bashers. Si Alisa ang sumasagot din sa mga kritiko nina AJ at Aljur sa kanyang TikTok account. Jeric Raval advises daughter AJ how to deal with bashers. Simula nang lumabas ang balita tungkol sa mas malalim na ugnayan nina Aljur Abrenica at AJ Raval, wala pang naging opisyal na pahayag o pagtutol mula sa ama ng sexy actress na si Jeric. Consistent si Jeric sa pagsasabing ang kanyang paniniwala na hindi siya dapat makialam sa mga relasyon ng kanyang mga anak, lalo na't nasa sapat na edad na sila para sa mga desisyon na ito. Hindi na rin nagulat si Jeric nang kumpirmahin nina AJ at Aljur ang kanilang ugnayan, sapagkat matagal na niyang alam ito, subalit hindi niya ninais na mangunang makialam sa kanilang mga desisyon. Naharap si AJ sa masasakit na mga akusasyon nang maugnay ang kanyang pangalan kay Aljur. Ilan sa mga netizens ay tumawag sa kanya ng mga salitang tulad ng malandi, kabit at iba pang masasakit na salita. Ayon kay Jeric, pinayuhan niya ang anak na matuto itong baliwalain ang mga pambabash ng ibang tao. Dagdag pa niya na pag mas marami kang critics, mas sikat ka. Aminado naman si Jeric na noong una ay hindi pa ito naiintindihan ni AJ dahil iyak pa raw ito ng iyak kapag mayroon siyang ganoong mga problema. Isa pang intriga na ipinukol kina Aljur at AJ ay ang isyong nabuntis umano si AJ at si Aljur ang ama. Naging usap-usapan yon noong mid-2022. Pero mariing pinabulaanan ng ama ni AJ na si Jeric ang issue. AJ insists relationship with Aljur began after his split with Kylie.
Habang tumatagal ang relasyon nila AJ at Aljur, hindi pa rin nawawala-wala ang ilan nilang kritiko. Tila ba kapag sila na ang napag-uusapan ay kadikit na rito ang pangalan ni Kylie. Sa isang Facebook Live ni AJ noong August 15, 2023 ay pinagtanggol uli ni AJ ang kanyang relasyon kay Aljur. Anya, di bali na raw tawagin siyang kabit at kung ano paman ay sinusumpa niya sa Diyos, ikamatay man ng kanyang pamilya na nag-umpisa ang relasyon nila ni Aljur nang wala silang sinasaktang tao. Mahigit isang taon ring nanligaw si Aljur sa kanya at sa mga panahong yon ay kailanman wala silang sinasagasa ang mga tao. Paglilinaw uli ni AJ na noong kasagsagan ng hiwalayan nina Aljur at Kylie ay magkaibigan pa lamang sila. Lumipas ang panahon ay nakikilala na nila ang isa't isa. Dito na nga ay tinanong ni AJ si Aljur kung paano na ang kanyang asawa na si Kylie at ang kanyang anak rito. Sinagot raw siya ni Aljur na okay lang raw dahil hiwalay na raw siya kay Kylie at may co-parenting naman sila para sa kanilang mga anak. Sa panahon rin yon ay may boyfriend na rin si Kylie, kaya naman ayun na raw ang hudyat upang magpaligaw siya kay Aljur. Ngunit hindi naman sinabi ni AJ kung sino ang tinutukoy niyang alleged boyfriend ni Kylie. Dahil na rin sa panawagan ni Kylie na tigilan na ang pagtatag sa kanyang pangalan tuwing napag-uusapan sila AJ at Aljur. Tugon naman ni AJ na sana tigilan na ng mga tao si Kylie upang magkaroon na siya ng katahimikan. Dagdag panawagan pa ni AJ na sana tigilan na rin ang issue na siya ay buntis at kung ano paman. Hindi raw ito totoo at wala naman talagang ganon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!